Uy, mga kaopisina! Kamusta kayo? Alam kong lahat tayo ay may kanya-kanyang kwento sa opisina, pero may isang kwento na siguradong makaka-relate tayong lahat. Sigurado naranasan nyo na to, yung may kasama tayong sobrang sipsip kay boss. Yung tipong kahit anong gawin ni boss, laging may papuri. Yung tipong parang laging may nakakabit na straw sa kanila at kay boss. Parang hindi sila mabubuhay kung hindi nila mapuri si boss araw-araw. Hindi pa nga natatapos magsalita si boss, sumusulpot na agad sila, parang mga ninja. Minsan nga, parang may superpower sila sa bilis ng pag-appear. Halimbawa, naglalakad si boss sa hallway. Wala pang limang segundo, may lalapit na agad. "Boss, ang ganda ng outfit niyo ngayon, ang bango niyo pa." Aba, pati ba naman amoy, pinupuri na rin. Hindi ba nakakatuwa? Aba, pati ba naman amoy, pinupuri na rin. Kung pwede lang siguro, pati hangin na nilalanghap ni boss, kukunin nila. Tapos, pagkatapos ng meeting, "Boss, ang galing niyo talaga. Kayo na ang pinakamagaling mag-present. Sobrang na-touch ako sa PowerPoint niyo." Naku, PowerPoint lang. Na-touch na agad. "Boss, ang galing niyo talaga. Kayo na ang pinakamagaling mag-present. Sobrang na-touch ako sa PowerPoint niyo." Naku, PowerPoint lang, na-touch na agad. Sa totoo lang, walang touch-touch diyan. Naku, PowerPoint lang, na-touch na agad. Sa totoo lang, walang touch-touch diyan. Pero minsan, hindi mo rin maiwasang mapangiti sa effort nila. Sa totoo lang, walang touch-touch diyan. Pero minsan, hindi mo rin maiwasan mapangiti sa effort nila. At ito na ang pinakamatindi. At ito na ang pinakamatindi. "Boss, kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa inyo. Kahit saan kayo pumunta, susunod ako." Parang stalker na, di ba? "Boss, kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa inyo. Kahit saan kayo pumunta, susunod ako." Parang stalker na, di ba? Pero minsan, nakakatawa rin panoorin yung effort ng iba para mapansin ni boss. Parang stalker na, di ba? Pero minsan, nakakatawa rin panoorin yung effort ng iba para mapansin ni boss. Mga kaopisina, aminin, nakatawa rin minsan panoorin yung effort ng iba para mapansin ni boss. Mga kaopisina, aminin, nakakatawa rin minsan panoorin yung effort ng iba para mapansin ni boss. Pero tandaan, sipag at talino pa rin ang mahalaga, hindi ang pagiging sipsip. Pero tandaan, sipag at talino pa rin ang mahalaga, hindi ang pagiging sipsip. Ang tunay na tagumpay ay nakukuha sa pagsusumikap at dedikasyon, hindi sa pagsipsip. Kung natatawa kayo sa mga kwentong ito, huwag kalimutang i-follow ang Certeza Humor page sa Facebook at mag-subscribe sa J R L K G P G F channel sa YouTube. Marami pa kaming kwentong nakakatawa at nakakatuwa na siguradong magpapasaya sa inyo. Ako nga pala si Certeza Humor, ang inyong kakampi sa tawanan at kulitan sa opisina. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-comment sa aming mga videos. Hanggang sa susunod na kwentuhan, mga kaopisina.